Yun mga repa, pakita ko sa inyo yung Crimson ah. Oh ha? Ganda, di ba? Ayan na siya. Yung beach front ng Crimson. Ayan ah. Stig. Yan. Stig. On, what's up again mga repa? Papakita ko sa inyo yung magandang beach front ng ano ng patawag dito. Mobin, Movenpick. Ayun oh. Shoutout sa mga pinsan ko dito ah. Nasaan na kayo? Ah. Ayun oh. Right. Ganda oh. Diba? Mm. Oh. Ni. Yun yung Movenpick oh. Ang laki niyan, hanggang dun oh. Tapos sa dulo, siyempre, Shangri-La na yon. Sa kabila. Ah. Ah. Oh my goodness. Panis. Oh. Ah. Ah. Whew. Ayan. Lawak, di ba? Ganda dito sa Boracay. Lalo na dito sa Station Zero. Ah. Ooh. Ooh. Sila mama. What's up? <laughs>
Ah, pwede na tayo mag-ano.
Ha?
Double.
Tara. Pupunta nga kami dun eh. Umalis na sila eh. Pre, pa-picture nga ako dito, pre. Pre, papakita natin yung swimming pool. Movenpick. Ayan. Diba, lawak? Eh, washing area. Alright. Let's go.
Kita
Ha, punta tayo lobby. Toro lobby, pupunta sa Station one, two, three. Pakita ko sa inyo. Punta tayo. Ah, na tayo. Ah.
Taas nito. Hey, Boss Randy, nasaan? Hi, sir. Morning po. Ha? Kaya pa? Sabi mo lang pag hindi kaya, pwede naman gumulong pa baba. Ba't dito kasi tayo dumaan? Ang taas oh. Parang Richard. Oh. Panis. Ah. Laban. Woo. Whew. Taas nito mga repa. Ayan, kaya nga ni para Richard oh. Kaya pa kaya? Oh. Panis. Sige. Pakita ko lang sa inyo ah. Yan, ganyan katarik yan. <laughs> Ah. Huh. Lapit na pre. Hinga muna, hinga. Inhale, exhale. Okay. Pag natumba ka naman eh. Hindi. Iiwas naman ako, hindi naman kita sasaluin. Bigat mo eh. <laughs> Whew! Tanggal ang mga kolesterol natin ito. May ginagawang. Ayun, mabilis na. Mabilis na. Hi, sir. <laughs> Oh. Sige. Ano? Ano, King, King Gutierrez? King Gutierrez. <laughs> Yan. Pagkatapos namin maglakad doon sa Matarik, yan. Dito na yung highway. You know. Sa Movenpick. You know. Dito ako sa unahan. Pwede ba sa unahan, sir? Pwede dyan? Hindi. Bawal. Sayang.
Pokya, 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 pokya.
Sa loob ka na, pre.
Sasakay na tayo, sasakay na tayo.
Loob ka. Usog ka, pre. Usog.
Richard, labas mo na yung pera mo. twenty-five per head daw.
Nabitin kami, boss. Bumalik muna kami.
Nabitin ka?
Oo. Uh.
Kaya pala pulang-pulang bumbunan ni Richard. Ang puta, bitin na bitin ang puta. Lahat ng dugo nasa bumbunan ng puta.
Natagalan ba kayo? Kasi nagdalawang ikot kami, nag-meeting kami dalawa eh.
Oo, kasi sabi, putang ina, hindi hinihingal pare.
Saka pala si Ma'am Cora, no?
Sabi ko nga kay Wancho, abangan niya, baka tingin ko aswang si Core.
Hindi, sana yun. Woo! Ah.
Dalawa na lang.
Okay.
Balik ka mamaya, nagdidrive ka.
Sa...
Richard, ayan.
Ha?
Ito na, ito, ito.
Ang yabang ito, nagdala.
Ito na.
Yun! Sa wakas!
Okay.
Sarap ng pawis na yan.
Punta kami.
Putang ina, hindi pinawisan!
Galing kami sa Station zero.
Ah!
Pupunta kami sa one, two, three. Alright.
Tinakbo ko mula dito ba?
Woohoo!
Eh, hindi ko matakbo eh.
Isa pa, isa pa.
One, two. Bibili oh. Kay boss. Ano pangalan ng shop mo, boss?
M I T, M I T Souvenir Shop.
M I?
M I T Souvenir Shop.
M I E, Souvenir Shop. Yan. Kay boss.
Sa harap mo, pwede mo video
Ah, boss ano? Ano pangalan, boss?
Ben.
Boss Ben. Alright. Boss Ben, oh. Okay. Ayos. Ayos. Dito kayo bumili, ah. Hello, discount, oh. M I T Flowers and Souvenir Shop.
Balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo.